Napakabigat ng rebelasyon ni Senador Bong Go sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations na pinangunahan ni Imee Marcos kamakailan. Ayon kay Go, umaabot na sa twenty-seven na iba't ibang klase ng gamot ang iniinom ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa edad nitong eighty upang mapanatili ang kanyang kalusugan. Mismong si Go raw ang personal na nagdadala ng mga gamot na ito sa bahay ni Duterte kada linggo bilang pagtupad sa kanyang pangakong hindi niya pababayaan ang dating Pangulo sa aspetong medikal, anuman ang mangyari sa kanilang buhay pampulitika. "Ako po ang nagpapadala ng medisina niya, linggo-linggo po yan. Yan po ang pangako ko sa kanya noon," pahayag ng senador. Ngunit nitong nakaraang March eleven, nahuli si Duterte ng Philippine National Police sa N A I A Terminal three base sa arrest warrant na inilabas ng International Criminal Court. Dinala siya sa Villamor Air Base bago ipinuslit patungong The Hague, Netherlands, kung saan kasalukuyan siyang nakakulong sa detention center ng I C C. Inalala ni Go kung paanong hindi siya pinayagang makapasok sa Villamor Air Base upang masigurong dala ni Duterte ang kanyang mga gamot. "Hindi po ako pinayagang makapasok. Hindi man lang kami pinayagan na maibigay ang mga gamot na napakahalaga para sa kanyang kalusugan." Dagdag pa ng senador, isa sa mga pinakakinatatakutan niyang mangyari ay ang pagkasira ng kalusugan ng dating Pangulo, lalo na't dependent na ito sa kanyang twenty-seven maintenance medicines. Kabilang umano rito ang gamot sa high blood, diabetes, cholesterol, heart condition, at ilan pang maintenance drugs na kinakailangan para manatiling buhay at maayos ang lagay ni Duterte. Matapos makaharap sa I C C Pre-Trial Chamber, napansin daw ni Go ang biglaang panghihina ng dating Pangulo. Ganon po talaga ang kondisyon ni Tatay Digong kapag hindi siya nakainom ng kanyang mga gamot. Kita po natin lahat kung gaano siya nanghina sa hearing. Bilang isang anak-anakan na matagal na niyang tinuturing si Duterte bilang ama, muling nanawagan si Go sa pamunuan ng I C C at sa gobyerno ng Netherlands na tiyakin ang tamang medical attention kay Duterte at maibigay ang lahat ng gamot na kailangang-kailangan nito. Karapatan po ng bawat tao ang mabigyan ng medical care, lalo na't may edad na at may mga iniindang karamdaman. Constitutionally protected po yan kahit pa siya ay isang akusado. Sana po ay pakinggan ito ng I C C at maibigay kay Pangulong Duterte ang kanyang B P C gamot sa lalong madaling panahon, mariing pahayag ni Go. Samantala, nananatiling mainit ang usapin sa publiko kung paano nakuha at nadala sa I C C ang dating Pangulo.
Giit ng kampo ni Duterte, isa itong extrajudicial rendition o kidnapping at hindi dumaan sa tamang proseso. Habang patuloy na isinusulong ng mga pamilya ng mga biktima ng war on drugs ang hustisya sa I C C, lumalakas din ang panawagan ng mga taga-suporta ni Duterte na ibalik siya sa Pilipinas at tiyakin ang kanyang kaligtasan at kalusugan sa kanyang katandaan.